May tubig tayong one liter na tubig. Tapos acid. Sa, is-, sa, uh, isang litro mga brad, sa isang litrong tubig, isang litrong tubig, katumbas lang nito. Yung cup, isang ganito, isang litrong tubig. Mix na tayo para tumigas ang ating rubber mamaya. Lagay natin. So, ito na ang ating pangpatigas mamaya. Isang litrong tubig at dalawang cup mga brad. Yan. Hmm.
A few moments later.
Ito na siya, oh. Oh, hindi na siya, oh. Oh, natanggal na siya. Tumigas na. Oh. Wala na yan. Yan, tubig na lang yan ang lumalabas. Oh, kita nyo? Dali niyang tumigas. five minutes tong pinatigas ko. Pwede na sa tanggalin. Mm. Oh, ito. Medyo malambot pa siya pero hindi na yan maaanod sa tubig. Tigas na siya. Within five minutes lang. Or two minutes. Oh, kita nyo? Ang lambot, hawakan. Ang bilis lang. So, pag umuulan, ah, hindi na to, hindi na to maanod. So, balik natin. So, yun lang. Yun lang mga brad. Salamat sa panonood.